Ito na yung Blackbird B B sixteen S Cyclocomputer. By the way, shout out pala sa lahat ng umorder nito sa TikTok. Promise guys, sulit na talaga to. Na-testing ko to at parehas na parehas lang ang performance nito sa ginagamit nating I G P Sport. Medyo kinargahan ko dito para makita kung makakasabay talaga tong Blackbird sa I G P. Pero of course, nakakasabay po siya. Halos parehas na parehas lang. At eto naman yung mga cycling data na pwede mong makita habang nagra-ride ka. Click mo lang yung button sa upper left side para makita yung max, average, tsaka yung current speed mo. Dito sa first page mo pala makikita yung altitude, climb, distance, tsaka yung time ng ride mo. Press mo lang yung button sa lower left side para makita yung ibang cycling data tulad ng heart rate, cadence, max speed, average speed, odometer, at marami pang iba. Naka Type C na rin to kaya madali nang i-charge. Yung mount niya ay tulad lang din sa Garmin, yung usual lang, kaya marami tayong mahahanap na Barfly na compatible dito. Black and white talaga yung kulay ng cyclocomputer. Pero kung gusto mo ng all black lang, pwede kang bumili ng silicone. Isasama mo lang sa package para sabay-sabay na. Dagdag protection din yan para kahit mabagsak mo yung cyclocomputer mo, safe na safe yan. Or accidentally matanggal yung cyclocomputer mo sa Barfly mount mo, tatalbog lang yan. And yes, nako-connect po siya sa Strava. I-download nyo lang yung Blackbird application. Diyan mo din makikita yung ibang siklista na gumagamit ng Blackbird cyclocomputer sa buong Pilipinas. I-click mo lang tong device. Diyan mo makikita yung ibang devices na pwede mong i-connect sa cyclocomputer mo para mas accurate yung ride mo, tulad ng cadence, heart rate, power meter, at syempre sa Strava. I-click mo lang tong bike computer, i-pair mo lang sa app yung cyclocomputer at pwede mo na i-connect sa Strava yan. Para terno, meron din palang Barfly ang Blackbird. Mas matibay yan compared dun sa kinaklamp lang sa handlebar. Ikaw na lang yata yung hindi umu-order, kaya nandyan lang yan sa yellow basket or link sa comment section. Diyan ka lang umorder para may discount. So paano, kita-kits na lang sa kalsada. Ride safe, bye!